Magandang araw mga bata! Isang bagong aral na naman ang ating tatalakayin ngayon. Halina at matuto kasi ang ating paksa sa linggong ito ay paggamit ng iba't ibang uri na pangungusap sa pakikipagdebate tungkol sa isang issue at pagsasalaysay ng napakinggan o nabasang balita. Ito ay may kasanayang nagagamit ang iba't ibang uri na pangungusap sa pakikipagdebate tungkol sa isang issue at nagagamit ang iba't ibang uri na pangungusap sa pagsasalaysay ng napakinggan o nabasang balita. Magbalik tanong muna tayo sa ating nakalipas na aralin. Sagutin ang gawain ito. Panuto. Pag-ugnayin ang sanhi at bunga. Isulat ang titik ng tamang sagot. May labinlimang segundo kayo sa pagsagot nito. Umpisahan na natin. Halina at iwasto natin ang inyong mga sagot. Sa unang bilang, ang sagot ay titik D. Ikalawang bilang, tama, ito ay titik E. Ikatlong bilang, mahusay. Ang sagot ay titik A. Ikaapat na bilang, magaling, ito ay titik B. At sa ikalimang bilang, tama, ang sagot ay titik C. Nakuha ba lahat ang tamang sagot? Magaling! Sa ating aralin, inaasahang masagot nyo ang mga katanungang, ano ang debate? Ano-ano mga uri na pangungusap ang maaari mong magamit sa pakikipagdebate?
Ngayon, matutunghayan niyo ang isang halimbawa ng debate. Ang debate o pagtatalo na ito ay may paksang ano ang mas epektibo at angkop na gamitin sa pag-aaral, aklat o teknolohiya? Para sa side ng lalaki, ang kanyang panig ay aklat. At sa side naman ng babae, ang kanyang panig ay teknolohiya. Tunghayan natin kung paano ba isinasagawa ang debate at kung paano nila binibigyan katwiran ang sagot na kanilang pinapanigan.
Aklat ang mas epektibong gamitin kaysa sa internet sapagkat ito ay nasuri ng mabuti ng mga eksperto bago maaprubahan at mailimbag. At dahil nilikha ito ng may akda na may sapat na kaalaman sa isang paksa, makasisigurado kang tama ang mga impormasyong nakapaloob dito.
Sa aking opinion, mas epektibo ang paggamit ng teknolohiya. Napapadali nito at napapabilis ang paghahanap natin ng mga impormasyon na kailangan. Lahat ng gustong malaman o matutunan ay makikita sa internet. Sa aklat, kapag sinabi ng guro, kunin ang aklat at buksan sa pahina seventy-eight, mahihirapan ka pa sa paghahanap.
Oo, tama ka. Sa internet, isang click mo lang ay lalabas na ang iyong hinahanap. Ngunit, paano ka nakakasiguro na tama ang lahat ng impormasyon na nasa internet? May mga impormasyon dito na hindi nasala ng mga eksperto at mga opinyon lamang ng mga manunulat o vlogger.
Alam mo ba nang dahil sa teknolohiya, ang mga mag-aaral ay nagiging maunlad ang antas ng kanilang kaalaman. Sa pamamagitan ng internet, ay nagkakaroon sila ng mas malawak na access sa mga impormasyon sa buong mundo.
Mas matatanim sa ating utak ang mga kaalaman kung ito ay manggagaling sa aklat. Hindi katulad sa internet na maaari natin i-copy-paste ang mga impormasyon na nakalap. Manual man ang paraan ng pagkalap ng impormasyon sa aklat, mas marami naman tayong matututunan dahil kailangan natin basahin ito para makuha ang kinakailangang mga detalye.
Sa tulong ng Ay mas nagiging epektibo ang mga collaborative na gawain ng mga mag-aaral. Nagbibigay ng malawak na pagpapaliwanag sa isang aralin. Hindi katulad sa aklat ay limitado lang ang makukuha mga impormasyon.
Pero sa aklat, mas maituturing na totoo ang kaalaman na nakapaloob dito dahil may matibay na katunayan at mga ebidensya dahil ang mga impormasyon mula sa aklat ay masidhing pinag-aralan at pinag-isipan.
Maaaring tama ka. Pero ang teknolohiya ay nagpapalawig ng kaalaman ng isang mag-aaral para maging produktibo sa pag-aaral. Nakatutulong ito upang mas mapaganda at mapadali ang performance ng isang bata. Naunawaan ba niyo ang napakinggang debate? Ano ang paksang tinalakay sa debate? Tama! Ang sagot ay, ano ang mas epektibo at angkop na gamitin sa pag-aaral? Aklat o teknolohiya? Ang dalawang panig ay parehong may tama at may katwiran ang kanilang pinaglalaban. Tandaan mga bata, sa pakikinig ng debate, mahalagang maging bukas ang ating isipan upang maunawaan natin ang punto ng dalawang panig na magkatunggali. Basahin ang mga pangungusap mula sa napakinggang debate. Sa teknolohiya, napapadali ang paghahanap ng mga impormasyon. Oo, tama ka. Paano ka nakasisiguro na tama ang lahat ng impormasyon sa internet? Kunin mo ang aklat. Tignan ang pangungusap sa titik A. Ang pangungusap na ito ay nagsasalaysay o nagbibigay ng impormasyon. Ito ay nagtatapos sa tuldok. Ang pangungusap na ito ay tinatawag nating pasalaysay. Tumungo naman tayo sa titik B. Oo, tama ka. Ang pangungusap na ito ay nagsasaad ng damdamin at ginamitan ng tandang panamdam. Ang pangungusap na ito ay tinatawag nating padamdam. Dumako tayo sa titik C. Ang pangungusap na ito ay nagtatanong o naghahanap ng kasagutan at nagtatapos sa tandang pananong. Ang uri ng pangungusap na ito ay tinatawag nating patanong. At ang panghuli, kunin mo ang aklat. Nag-uutos ang pinahiwatig na pangungusap na ito at nagtatapos sa tuldok. Kaya ito ay tinatawag nating pautos.
Dumako tayo sa isa pa nating paksang aralin. Ang pagsasalaysay ng napakinggan o nabasang balita gamit ang iba't ibang uri ng pangungusap. Ang pagsasalaysay muli ng napakinggan o nabasang balita ay isang basehan upang masukat kung naunawaan ang napakinggang balita. Maaari tayo gumamit ng iba't ibang uri ng pangungusap. Sa sarili nating pagkaunawa ay maipapabatid natin muli o maisasalaysay ito ng naaayon mula sa napakinggang balita. Halimbawa, makinig sa aking babasahing balita. Labis na paggamit ng gadgets may masamang epekto sa kalusugan. Ang labis na paggamit ng gadgets ay nakakaapekto sa kalusugan ng isang tao. Ito ay nakapagdudulot ng maraming sakit tulad ng sakit ng ulo, ulcer, insomnia, stress, komplikasyon sa mata, at marami pang iba. Tandaan natin na ang lahat ng sobra ay masama at ang lahat ng bagay ay may limitasyon. Ngayon mga bata, subukan natin ito isalaysay muli gamit ang iba't ibang uri ng pangungusap. Naku! May masamang epekto pala sa kalusugan ang labis na paggamit ng gadgets. Ano-ano ba ang masamang epekto nito? Nakapagdudulot ito ng maraming sakit tulad ng sakit sa ulo, ulcer, insomnia, stress, komplikasyon sa mata, at marami pang iba. Tandaan natin na ang lahat ng sobra ay masama, kaya iwasan natin ang labis na paggamit ng gadgets. Sa ginawa natin pagsasalaysay ng napakinggang balita, gumamit tayo ng iba't ibang uri na pangungusap tulad ng padamdam, patanong, pasalaysay, at pautos. Tandaan, ang debate ay isang masining na pagtatalo sa paraang paligsahan o tagisan ng dalawang tao o koponan na magkasalungat ang panig hinggil sa isang issue o paksa. Dito ibinibigay ng magkatunggali ang kanilang katuwiran, opinyon at katibayan ukol sa paksa. Proposisyon ang tawag sa paksang pagtatalunan o pagdedebatihan ng dalawang koponan. Pahayag ito na layuning patunayan ng bawat koponan kung anuman ang kanilang panig.
Sa pakikipagdebate at muling pagsasalaysay ng napakinggang balita, maaaring gumamit ng iba't ibang uri ng pangungusap tulad ng pasalaysay, patanong, pautos o pakiusap, at padamdam. Pasalaysay, pangungusap na nagsasalaysay o nagkukwento. Nagtatapos ito sa tuldok. Halimbawa, ang COVID nineteen ay isang nakahahawang sakit. Ugaliin ang pagsusuot ng face mask at face shield sa tuwing lalabas ng bahay. Patanong, pangungusap na nagsisiyasat o nagtatanong. Nagtatapos ito sa tandang pananong. Halimbawa, natapos mo na ba ang mga gawain sa module? Sino ang nagwagi sa paligsahan sa poster making? Pautos o pakiusap. Pangungusap na nag-uutos o nakikiusap. Nagtatapos ito sa tuldok. Halimbawa, ipasa mo na ang iyong natapos na gawain. Pakikuha mo ang alkohol sa sala. Ang mga halimbawa ng pangungusap ay parehong nag-uutos. Ngunit sa ikalawang halimbawa, dahil gumamit tayo ng salitang paki sa pag-uutos, ito ay tinatawag nating pakiusap. Padamdam. Pangungusap na nagsasaad ng matinding damdamin tulad ng tuwa, lungkot, pagkagulat at iba pa. Nagtatapos ito sa tandang padamdam. Halimbawa, ay, ang dilim! Naku, nagpositibo sa COVID nineteen si Aling Nena. Mga dapat tandaan sa paghahanda ng isang debate. Una, pangangalap ng datos. Kailangan ng mga katibayan ukol sa paksang pagtatalunan anuman ang panig, sang-ayon o hindi sang-ayon ang koponan. Gagamitin ito sa pagmamatuwid o pangangatwiran, kaya dapat lamang na ang mga datos ay mula sa pagkakatiwalaan at napapanahong sanggunian. Pangalawa, balangkas. Ito ang paghahanay at pagsusunod-sunod ng mga katwiran. Binubuo ito ng panimula, katawan at wakas. Panimula. Sa bahaging ito, ipinapahayag ang paksa, ang kahalagahan ng paksa sa kasalukuyan, mga kailangan sa pagbibigay ng katuturan ng talakay at pagpapahayag ng issue.
Katawan. Binubuo ito ng mga tatlo o apat lamang na issue. Ang bawat issue naman ay binubuo ng mga katuwiran at mga patunay na magpapatibay at makapagpapatotoo sa pinapanigan. Wakas, ito ang buod ng mga isyong binigyan ng patunay. At ang ating pangatlo ay pagpapatunay ng katuwiran. Ngayon, sukatin natin ang inyong natutuhan sa ating aralin. Sagutin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Panuto, tukuyin kung anong uri ng pangungusap ang mga sumusunod. Una, ang aklat ay nagbibigay ng tamang impormasyon. Tama! Ang sagot ay pasalaysay. Pangalawa, saan kukuha ng module? Magaling! Ang sagot ay patanong. Pangatlo, yehey! Isa ako sa with honors sa aming klase. Tama! Ang sagot ay padamdam. Pang-apat, ang paggamit ng computer ay dapat limitado. Mahusay! Ang sagot ay pasalaysay. Panglima, matulog ka na. Tama! Ito ay pautos. Magaling mga bata! Tumungo tayo sa inyong gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Punan ang mga patlang ng angkop na salita upang mabuo ang diwang nais ipabatid nito.
Iwasto natin ang inyong mga sagot. Ang debate ay isang masining na pagtatalo sa paraang paligsahan o tagisan ng dalawang tao o koponan na magkasalungat ang panig hinggil sa isang issue o paksa. Proposisyon ang tawag sa paksang pagtatalunan ng dalawang koponan. Sa pakikipagdebatihan at pagsasalaysay muli ng napakinggan o nabasang balita, maaaring gumamit ng iba't ibang uri ng pangungusap tulad ng pasalaysay, pautos, patanong, at padamdam. Nakuha ba lahat ang tamang sagot, mga bata? Magaling! At para sa inyong huling gawain sa pagkatuto, sagutin ang pangwakas na pagsusuri. Basahin ang balita. Gumawa ng limang pangungusap batay sa nabasang balita. Isulat sa patlang ang pangungusap ayon sa hinihingi ng bawat bilang. May dalawampung segundo kayo para sagutin ang gawain ito. Umpisahan na natin.
Get ready to the countdown.
Tingnan ang mga halimbawa ng mga kasagutan. At para naman sa inyong karagdagang gawain, muling balikan ang debateng inyong napakinggan sa ating aralin. Ang ano ang mas epektibo at angkop gamitin sa pag-aaral, aklat o teknolohiya? Sa inyong sariling opinyon, alin nga ba ang mas epektibong gamitin? Aklat ba o teknolohiya? Ilahad sa inyong pasalaysay ang inyong sagot gamit ang iba't ibang uri ng pangungusap. At dito nagtatapos ang ating aralin sa linggong ito. Naway ang lahat ng iyong mga natutuhan ay manatili sa iyong isipan. Hanggang sa muli, paalam!